Ay, ah.
Itong pakitams lagi, oh, ha?
<laughs>
Happy yan?
Ano yan, ya? Ah, putol agad eh.
Arya. Happy yan? Arya. Happy yan? Kayo. Pagod na?
Ayan na, bunso. Ayun na.
Inom na ng water, ha? Mamaya naman, ha? Happy? Meron na, kuya?
<laughs> Alis sa tinalikuran. Loko. Sundan ka namin. Sundan namin kayo. Ano ba naman yun? Dito-dito lang siya. <laughs> Wala lang. Deadma kay Butso. Ala. <laughs> Ayun na. Sa'yo gusto, Butso, eh. Ikot-ikot lang siya dyan eh. Ano, Kuya Oreo? Kuya Oreo? Kuya Oreo! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Wala. Wala lang. Deadma. Oh, oh. Ano ka, teting ka? Wala lang, deadma lang sa kanila yung laruan. Akala ko pa naman. Oh, ayan na. Wala si Kuya Oreo. Deadma. Bunso. Tingnan natin kay Bunso. Wala rin. Sa. Bilis kasi mag-off eh. <laughs> Ay! Ay! Wala. Wala. Ano kami kay Kuya Oreo, tinutulugan mo ako. Hindi siya dumidiretso, umiikot eh. Maya! Magkano ba yun? 8 ata. 8.
Sige, Oreo, sige, Oreo. Ganado ang Oreo.
Ah, 10. Ilan?
Ito lang. Kaya sa Marlboro Light.
Itong pakitams lagi, oh, ha?
No, be. Ilan yan?
Gigi.
20 lahat. Ay, 21.
Happy yarn? Ha? Busa? Happy yarn? Busa?
May dalawang lima dyan.
Happy? <laughs> Happy? Ay, laro na sila ni Kuya.
Ano mo?
Piso na lang.
Ha?
Ayo.
Piso.
Happy yan? Ayo. Happy yan? Kayo. Happy na? Nung nanong water.